Paano pinasuko ni Cuadro Alas John Riel Casimero ang buong bansang Mexico nang talunin nito ang lahat ng Meksikano na nakalaban ng ating boksingero?
Casimero is no joke. He's a real killer, and he, he
Subscribe. Araw ng Sabado, July twenty-four, taong twenty ten, dumayo ang bagitong si Casimero sa bayan ng pinakamadadayang hurado sa Polideportivo Centenario Los Mochis, Sinaloa, Mexico para harapin ang kanilang ipinagmamalaking pambato, ang rising star noon ng Mexico na si Ramon Garcia. Tinagurian siyang prinsipe ng Mexican boxing dahil sa napakagandang record nito na labing dalawang panalo, walo sa pamamagitan ng K O at isa lang ang kanyang talo, habang undefeated naman na may labing apat na panalo ang ating pambato. Winasak talaga ni Casimero ang Meksikanong ito na pinakaunang nakalaban niya sa kanyang pinakaunang pagdayo sa bansang Mexico.
Que Casimero cae en el estilo de él, no él es de Casimero.
Y vean, termina por resbalarse ahora. Termina por recibirlo. Lama, lama, lama.
Ang pinakaunang Meksikano na winasak ni Casimero. Dahil sa Meksikanong ito, natuto ang tinaguri ang pinakamaangas na boksingero ng Pinas na kailangan talagang patulugin ang kalaban kapag siya ay dumadayo sa laban dahil kahindik-hindik na dayaan ang ginawa sa ating kababayan. Ang bansang Mexico ay kilala sa buong mundo sa pagkakaroon nito ng magagaling, matatapang at dikalibreng boksingero, at ang bansang Pilipinas naman ang naging katapat nito na kontrapelo. Noong namayagpag si Manny Pacquiao sa international boxing, halos naubos ang magagaling na boksingero ng bansang Mexico. Pero nang matapos ang kanyang era at karera ay tila ba may pumalit sa kanya, si Cuadro Alas John Riel Casimero, ang tinaguri ang angas ng Pinas. Ang lahat ng mga nakalaban na Meksikano ay kanyang tinalo. Lahat ng mga ito ay bumagsak sa kanyang kamao. Mula kay Pedro Guevara, isang undefeated na Meksikano, ang saging na nabuwal nang makatikim ng isang napakalakas na suntok galing kay Cuadro Alas John Riel Casimero.
Bueno, ahí lo que pasa es que fue confiado Pedro el primer round y lo...
Felipe Salguero ang nagpahirap kay Nietes na Mexicano. Pero noong makaharap niya si Cuadro Alas John Riel Casimero, kahit gaano siya katibay ay para siyang saging na natumba at nagmistulang lantang gulay pagkatapos makatikim ng mga mabibigat at malalakas na suntok mula kay Cuadro Alas John Riel Casimero.
Kukolektahin yung uh, kanyang weights. Bang! Ang ganda! Tingnan mo, oh!
Nakatayo pa siya galing doon?
Jose Petz, malakas at matangkad na Meksikano sa featherweight division. Ngunit baliwala ang laki at tangkad at kahit gaano kapakalakas kay Cuadro Alas John Riel Casimero. Dahil sa loob lamang ng round two, bagsak ang Meksikano. Ricardo Espinosa Franco, ang Hindo, ang pinakamalakas daw na Meksikanong boksingero, ay inakalang kayang tapusin si Cuadro Alas John Riel Casimero. Pero ang mandirigmang Indianong ito ay pinaglaruan lang at winasak lang po ng ating pambato. Cesar Ramirez, isang dekalibreng boksingero ng Mexico na nagpahirap kay Cuadro Alas John Riel Casimero.
No mistake about it. Oh, down, it's down, it's down. And I think it's out. It's over.
And that's it. That's it.
Oh, what a beautiful.
Well, we knew it was happening.
Lahat ng mga Mexikanong ito ay tinapos ni Casimero, pinabagsak gamit ang kanyang napakalakas na kamao. Pero ang pinakamatindi sa lahat ay si Armando Santos, ang tinaguriang Cobra King ng Mexico dahil sa kanyang makamandag na kamao. At take note mga kaibigan, dahil sa husay nito, ito ay alaga ni Oscar de la Hoya sa Golden Boy Promotion. Ito sana yung boksingero na magiging superstar, susunod na mukha ng boxing sa bansang Mexico bago tinapos at winasak ni Cuadro Alas John Riel Casimero. Sa galing ng boksingerong ito mga kaibigan, pinapabagsak nito ang mga halimaw na kanya makatapat. Malakobra ang kamandag ng kanyang kamao, kaya hinangaan siya at sikat na sikat sa mga diwatang ring girl ng boksingero. Araw ng Sabado, December thirteen, taong twenty fourteen, dumayo ang ating kababayan na si Cuadro Alas John Riel Casimero sa balwarte ng kalaban sa Salon Las Palmas, Nuevo Leon, Mexico upang harapin ang bata ni Oscar de la Hoya dito, ang makamandag ng Cobra ng Mexico na si Armando Santos. Ang laban na ito ay ang main event ng torneo at si Oscar de la Hoya din ang promoter ng laban na ito.
Underdog pa si John Riel Casimero dito at inakala talaga ng mga Mexicano na mananalo talaga ang kanilang pambato. Pero di nila alam na gugulatin ni Cuadro Alas, John Riel Casimero, si Oscar de la Hoya at ang lahat ng Mexicano na nanunood ng laban sa venue. Nagsimula na ang kanilang laban sa round one at kitang-kita ang lakas ni John Riel Casimero na na-overpower niya ang kobra na boksingero ng mga Mexicano. Mismatch na mismatch talaga ang laban dito dahil napakalakas at napakagaling ni Cuadro Alas, John Riel Casimero. Nakakasuntok naman ang kobra ng Mexico, kaya lang paisa-isa lang ito. Halatang halata dito ang pagkakaiba ng katawan ng dalawang boksingero. Napakalaki ni Armando Santos na kobra ng Mexico, habang payat naman si Cuadro Alas na ating pambato. Pero mas madiin pa rin talaga ang mga suntok ni John Riel Casimero. One-sided ang laban at ito yung gustong-gusto ng mga Filipino boxing fans, ang makita na mandarag at mangwasak si Cuadro Alas, John Riel Casimero gamit ang kanyang mga malalakas na kamao. Hindi naman basta-basta nagpapatalo ang Cobra ng Mexico at pinapakita na rin na kaya niyang manalo laban kay Cuadro Alas, John Riel Casimero.
Buhay ang Pilipinas, ang bayan na pinagmulan. Kaya ako ay malakas, dugong bayani ay taglay, ang siyang nananalaytay Sa nag-aalab kong kamay, pag sumuntok, todo bigay. Pilipino,
Sa pinakahuling segundo ng round one, isang napakabilis at napakalakas na counter left hook ang pinakawala ni Casimero. Parang saging na nabuwal ang kobra ng Mexico. Binilangan ito ng referee at nakatayo pa, pero halatang halata na hilong-hilo na siya. Tumunog na ang bell kaya nakaligtas pa ang kobra. Sa round two, parang bombang sumabog si Cuadro Alas John Riel Casimero. Nagpakawala ng kaliwat kanang suntok na muling nagpatumba sa kobra ng Mexico. Binilangan siya ng referee pero ang makamandag na kobra na si Armando Santos ay hindi na nagawang makatayo pa sa bilang ng referee. Iyak ang kanyang pamilya, lalong-lalo na si Oscar de la Hoya sa mapait na sinapit na pagkatalo niya sa ating bida. Si Cuadro Alas John Riel Casimero na kaya ang katapat ng mga Mexicano at ng magagaling na Hapon na boksingero at muling magtataas ng karangalan at bandila ng mga Pilipino. Huwag kang mahiyang magkomento. Ang Diyos ay mabuti. Ibibigay sa iyo ang mga bagay na gusto mo basta't pagsumikapan at ipagdasal mo ito. Amen. Hanggang dito na lamang po ang ating maiksing kwento. Maraming maraming salamat sa lahat ng walang sawang suporta nyo. God bless everyone. Bye-bye!